Stroll?
Okay lang.
Woo! Kung saan saan tayo pumunta?
<laughs> Okay, mag-NLEX tayo.
Ano, pa-NLEX na to ah. Pwede ba to? Pwede ba to yung motor mo?
Makakita ka ng Mio na pumasok ng NLEX.
Ang sarap din magmotor eh. Presko. Ito yung kagandahan pag ano eh. Pag nagmumotor ka, nakakalusot-lusot ka.
Ano?
Stuck sa traffic eh.
Pero pag nahuli tayo ng pulis, magpapalusot ka talaga.
Papalusot eh. Wala akong helmet eh.
Wala kang helmet.
<laughs> Ferris wheel!
Di ba, Mac, nakatulog ako dati dyan sa damuhan na yan.
Muntik yun ah.
Ha?
Muntik ba yun?
Hindi naman.
Hindi. Matagal ako nawala dito pero pagbalik ko dito, grabe. Sobrang dami ng pagbabago.
<laughs>
Wala tayong helmet mga kaibigan. <laughs>
Ikaw lang. <laughs> Ako meron. Kaso lisensya ko nakasalalay dito.
Huwag tayo magpapakita sa mga enforcers na yan.
<laughs>
Bigla lang to, maghanap lang kami ng makakainan.
Hindi, ang diskarte dyan, kapag nilapitan tayo, interviewin mo bigla. Oh, lisensya nyo.
Kunwari media tayo. Lisensya tayo. Ayun na, ayun na, ayun na.
Kaya na?
<laughs> Oh, ready tayo, ready tayo.
Go, go.
Baka sakali ma-interview tayo ng mga enforcers na yan.
Oh, sila rin, walang helmet eh, oh.
Oo nga.
Oh.
Eto, meron ako helmet.
Oh, saan tayo muna ngayon, Mac?
Hanap tayo ng foodpark.
May alam ako.
Dalhin mo ako kahit saan. Ngayon lang ako nabalik ng Valenzuela.
<laughs> Gaya ako mayor dito.
<laughs> Malakas to sa Valenzuela.
Oh. Puro palusot pag nahuhuli. <laughs> Ayan na, approaching.
Oh my gulay, bro.
Ay, sa'yo eh. Arca Yard.
Arca Yard. Pupunta kami ng Arca Yard.
Hindi tayo pwede tumuloy. Stop eh. Hanggang dito na lang.
Wala tayong helmet eh. So kailangan sumunod. So stop tayo dito. Na-excite ako bro. Sobrang laki nung ano, nung place. Woo!
Kaso may music yata.
Woo! Ang sarap magmotor. Pag sinita tayo, bawal. Yeah! Ah! Sige. Arca Yard! Kasama ko si John. Kaibigan ko dito sa Valenzuela. Medyo matagal din kami hindi nagkikita. So ngayon, lalabas kami para kumain lang. So dito niya ako dinala, Arca Yard. Isa sa mga sikat na ano to bro, no? Isa sa mga sikat na food park dito.
Food park. Maraming food park sa Valenzuela, pero isa yung Arca Yard sa pinakamaganda.
Pinamaganda. So papasukin natin to, maghanap tayo ng makakain natin. Tara, gutom na.
Bye, ingat kayo. Tuloy kami.
Ang dami niya kilala. Ako wala akong kilala dito. Saan tayo? Saan tayo bro?
Vlogging lang po, vlogging.
Vlogging. Hello po.
Okay lang po ba?
Okay lang naman.
Okay. Opo, opo.
Kayo po yung may-ari dito.
Ayan.
Chef Louie. Isa siyang chef.
Sigurado mahal na mahal siya ng husband niya kasi, ano yun? The way to a man's heart is?
Hello.
True ano yun? True.
Wow.
Louis.
Meron pa tayo isang restaurant pa, yung Ethan's Cafe.
Opo, opo, opo.
Kung narinig mo na yon.
Saan po yun?
Sa likod lang ng Dambana ng Fatima.
Okay.
Sila Mayor nandyan sa taas.
Ay, nandyan ngayon.
Yeah, Mayor Gatchalian. Mamaya nandyan din si Senator.
Nandyan ngayon, ngayon mismo.
Oh. Si Mayor Gatchalian nandito sa taas. Papasukin ko ba? <laughs> Lahat ng mga Gatchalian nandito. Ang lalaki mga tao nun ah. Meron na tayo.
Binasbasan kami.
Binasbasa kami mag-shoot dito kasi nilapitan kami. Akala namin mapapagalitan kami.
Ano tayo? Saan tayo?
Sa taas tayo. Doon, paikot tayo pag ganun. Go! Okay. Livestock. So, ito yun. Nasa second floor kami. So, more on meat dito sa taas eh, no?
Hindi naman ako sobrang gutom.
Saan nakatira si Jack?
Pag umalis ako dito, malalaman mo.
Ano ang mga sinaserve niyo dito?
Ano lang, baked basil.
Ito pala eh. Nagtatanong pa ako bro, eh. Meron pala dito, no? <laughs> Basa-basa din. Yeah, sige. Salamat kuya. Ikot pa kami. So parang nakaka-excite ulit balikan yung lugar na kung saan ka nagtagal. Dito kasi talaga ako nakatira sa Valenzuela. So ngayon, parang ito lang ulit nagkaroon ako ng chance na bumalik dito. Dahil nga binibisita ko yung kaibigan ko si John, kabanda ko dati. Ngayon lang ulit kami nagkaroon ng chance na magkita. So dito niya ako dinala. Pinasyal niya ako dito sa mga bagong establishment, sa mga bagong kainan dito sa Valenzuela. Kasi ilang taon lang ang nakalipas eh. Ngayon lang ulit ako nakabalik dito, pero sobrang dami talaga. Sobrang dami ng pagbabago dito.
Joby McLean, pinaka-poging waiter.
Lahat ng mga order niyo sa kanya. Siya bahala. Order time! Okay.
Kala ko totoo.
Minsan na rin ako nadaya ng ganyan eh. Akala mo totoo, pero totoo nga. <laughs> Hindi, joke lang. Order na tayo. Meron tayong pagpipilian dito.
Yung Salisbury po yung wala. The rest po meron na po lahat. Walang Salisbury?
Yes.
Yun pa naman yung pinakamura. <laughs>
Dapat kung ano yung pinakamura, yun yung pinakamadami. Okay, ikot pa.
Thank you, thank you.
Salamat kuya. Anong meron dito?
Pizza and pasta, sir.
Nakita ko naman eh. Nagtanong pa ako ano meron dito eh. <laughs> Sige, ano bro, dito na tayo.
Best seller po namin, sir, ito, sir. 4 cheese and Tropicana.
Magkano yung ganito?
179 lang, sir. 10 inches na po, sir.
Good for two na, di ba? 4 cheese pizza. Recommended ni Kuya.
Ang sarap pizza, bro.
Hati tayo sa bayad ah.
Oh, ako na.
Hindi ah.
Oh, ako na.
Seryoso ka?
Oh, sinamahan mo ko eh. Pagkumpare mo, at minsan na kayo nagkita, medyo nagtatalo kami sa mga pagbabayad ng bills eh. Pero sa, ako na.
Mapilit siya eh.
Kita mo, <laughs> bumigay agad.
Ang dami ko.
Yung bata mag-isa lang. Ano sabi mo? Anong problema ng camera mo?
Lagi siyang may timer. Hindi ko siya magamit ang isang pindot lang. Pag pinindot ko, nagbibilang.
I-reset natin yan.
Buti pa yung camera, may time.
Sa wakas, dumating na yung order namin.
Sir, eh, mag-i-inquire, <laughs> magtatanong lang kami, food vlogger ba kayo?
Vlogger po, pero depende po eh. May food, halo-halo. Depende po, kahit ano.
Kasi gusto sana namin paano namin yung pagkain namin para matry nyo kung okay. Kasi yung pizza, tsaka yung Mexican, yung tres, isa lang kaming company.
Ay, isa lang. O, sige po, akit po ako dyan.
Sige, sir.
Saan po ba? Sa ano po?
Sir, sa tres.
Sa tres. Okay po.
Okay, thank you.
Okay po, salamat.
Oo, nakakawili to. <laughs>
Food vlogger na ba ako? Hindi nila alam na puro katarantaduhan ang ginagawa ko. Kasi, oo, ano? Why not, di ba? Bakit hindi natin subukan na mag-vlog naman ako ng seryoso minsan, di ba? Why not? Naintindihan ko na ako bakit maraming food vloggers. Alam mo kung bakit? Pantawid din yun eh. <laughs> Alam mo, para-paraan to yun eh.
Ganito kaya sa lahat ng kainan? <laughs>
Di ba? Ah! Napag-isip-isip ako, gawin ko kaya full-time vlogger ako, no? Ito eh.
Time patay gutom.
<laughs> Araw-araw ko nagbablog, 3 times a day ka magbablog nun. Breakfast, tanghali, gabi. May tawid mo na.
Pwede, pwede.
Pwede, no? Food vlogging. Para sa mga wala pamiling food nila. <laughs> First time. Pagtira-tira pa tayo ng ano, space na tiyan natin. Kasi uupak pa tayo sa taas eh.
Sir, pumili kayo. Akyat kayo sa taas, ha, para makaano kayo ng mga food.
Apo. O, sige po. Sige po. Okay. Okay. Ayun na, anyayahan tayo dito sa Tres para subukan yung mga pagkain nila. Meet natin yung mga may-ari. Ito doon.
Hi, I'm Lucille. I'm Kai.
I'm Emmy.
Ayan po, sila pong tatlo ang may-ari nito. Kaya tinawag na Tres. Ngayon, nandito tayo para subukan natin kung ano yung best seller nila dito. Ipapatry nila sa atin ng libre to. Konti pa lang ang subscribers ko, pero isubscribe niyo ako. Mas mahalaga yung views natin kaysa subscribers. <laughs> Pwede ba iuwi to? Pwede natin pitikin to. <laughs>
Lagay mo sa bag ko.
<laughs> Game na?
Mag-pray mo muna.
Pag-pray na Lord, thank you dito. Thank you sa food na to. I-bless you itong tres.
<laughs> Tres.
Amen.
God bless tres.
God bless everyone. <laughs> Wow. O, game na.
1, 2, 3, go!
1, 2, 3.
Tres!
Yes!
Sarap, di ba?
Sarap talaga.
Yung chicken natin, pre-cooked na yan, marinated ng matagal.
Sige, mag-usap lang kayo dyan. Kain na. Sige na, mag-usap lang kayo dyan.
Pag pumunta kayo ng Arca Yard, huwag niyo kakalimutan ng tres. Ano po?
Ganito din sa Aquino eh. Sige nga, masubukan na natin. Sarap! <laughs>
Basta kami pupunta, dala namin to ah.
So pinayagan tayong dalhin muna yung mga pagkain.
<laughs> Libre! <laughs> Libre!
Pagkain! Sarap. Tapos, SPF, pizza. Kanina tinikman natin. Wala, babalik-balikan mo to dito lahat.
Sincere ako, sincere, masarap talaga.
Tres.
Hindi ako mahilig sa nacho. Nacho ba to?
Yung hawak mo nacho. Yung nasa plato nachos. <laughs>
Plurals. Pag marami plurals, may S.
Ready to go na tayo. Ano ba to? May bar ba dyan eh, no?
Parlor to eh.
Ang manager ng bar sa V-Bar, Sir Delwin. Ayan.
Open na, sir. Okay.
Pero ngayon lang ako, parang first time ko rin makakita na may inuman, tapos pagdating dito, may paggupitan. Tignan nyo.
Halloween design. Halloween. Kanina pa siya sumusunod.
Kanina pa siya, di ba? Dito tayo. Ayan.
Thank you po.
Sige, salamat. <laughs> Alright. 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 Kunin mo na, abangan kita. Magko-closing na ako doon. Okay. Natapos na kami kumain. Nakalibre pa kami ng food dahil nga pinasubukan sa atin yung pagkain ng tres. Solve siya. Time na para umuwi. Sigurado babalik-balikan natin to dito. Kung sakali man na mapunta kayo ng Valenzuela, Arca Yard.